Magluto tayo ng sinigang na hipon. O, ayaw ko na ng kangkong. Ano naman tayo, talbos ng kamote. Tsaka yung ating luya, sibuyas, tsaka siling panigang. Ito yung kamatis natin. Tsaka yung kamyas natin. O, mag-slice na si MaPa Cooking nung ano, nung ating kamyas. At magsisinigang na tayo. Ilalagay na natin yung ating kamyas, kamatis, sibuyas, at saka konting luya. O, pakuluan natin, antayin natin madurog yung ating kamyas. Pakita natin. Ayan. Ay, pero hindi nalagyan pala ng patis. Pampalasa natin patis. Okay na yun. O, durog na yung ating kamyas. Pwede na nalagay natin yung ating hipon ni MaPa Cooking kay late na masyado. Anong oras na? Alas 12 na. Ngayon pa lang tayo magtanghalian. Hindi ko na tinanggal yung ibang ano, ibang balbas. Kasi nagyeyelo yung aking hipon. Ayan, saglit lang to. Binabad ko pa sa water yung ating hipon. O, di ba? Ang sarap ng ating sinigang sa hipon. Tama na yung lasa. Lagyan natin taktak konti. Okay na yan. Okay na yung ating sinigang na hipon. Lalagay na lang mamaya natin yung talbos. Dahil ko kumulo talaga ng gusto. Tsaka natin lagay yung talbos ng kamote. Okay na yung ating hipon. Ayan, o. Sarap, sarap. Lagay na natin yung ating talbos. Kamote naman nilagay ko, hindi kangkong. Lagyan na rin natin yung sili. Siling panigang. Kay Jinky siguro.
Ito na, luto na yung ating hipon. Takip na sa. Okay na yung ating sinigang na hipon ni MaPa Cooking. Ayan, tikman na lang ni MaPa Cooking kung okay na yung lasa. Maasim. Okay na. Kainan na. Thank you for watching kay MaPa Cooking. Like and subscribe. Thank you for watching.